Isa sa pinakamahalaga pagka naandito ka sa gubat at hindi mo alam ang lugar, mag-ingat ka sa mga puno. Baka iyan ay mabunggo mo o mahawakan mo at maalog. Hindi mo inaasahan na meron palang ganito. Ayan mga idolo, napakadaming pukyutan yan. Pag iyan ay nabulabog mo, madadali ka niyan. <laughs> Kuyog ka niyan, baka hindi ka na makilala ng pamilya mo pag uwi mo dahil sa napakatindi din maka-sting ng mga ganyang bubuyog. Ayan o, kapal mga idolo. Pero maliit pa. At nakita na din ang kasama ko dahil siya ay taga-bundok, si Kabalwig. Eh, baka daw wala pang laman yan. Silipin pa natin ang isa pang beses mga idolo. Babala mga idolo ha. Huwag na huwag niyong babatuhin o gagalawin ng puno yan pagka yan ay nabulabog. <laughs> Baka madala ka na sa pagpasok sa gubat. <laughs> Alright. Mga idolo, may natuklasan na naman tayo. So hindi namin alam kung kinakain, kung edible ba yung mga ganitong klaseng kabote. Ayan. Kulay brown. Kinakain ba siya? Kung anong tawag sa kanya sa inyo, paki-comment naman, tsaka kung kinakain ba yung ganitong klaseng kabote. Kulay brown. Tapos maliit, malinipis lang ang kanyang tangkay. Ang dami dito mga idolo. Nagkalat. So hindi namin ginagalaw pag ganyan kasi alam niyo naman kami, safety moves lang kami at hindi kami kumakain ng hindi namin kilala. Dami oh. Grabe. Ang dami. Ano pa? Kawan. Idol, comment na lang pagka alam niyo kung kinakain to para mabalikan namin. Dahil madami talaga dito yan. Kung hindi man kinakain eh, buti na lang hindi talaga namin pinapakialaman pag hindi namin kilala. Ito. Mukha siyang kinakain, mukha siyang edible pero may ring. Kulay brown na maputi-puti. Hindi na namin pinapakalaman yung mga ganyan. Takot kami kasi hindi pa namin nakukumpleto yung mga Dragon Balls para ma-request na pag kinain namin at namatay kami, mabubuhay kami ulit. Alright. Ito, napakalaking gagamba na to. Alam ko sigurado kilala niyo to. <laughs> Ito mga idolo yung tinatawag na gagambang X. Gagambang pari. Napakalaki niya mga idolo, panlaban na panlaban oh. Napakainam. <laughs> Ano? Presyo, presyo niyo na, one five na lang. Kabalwig, totoo ba na yung mga ganitong punso ay bahay daw ito ng mga duwende?
Nako, huwag kang maniniwala.
Ay.
Tama lahat na nagsabi na patay na, lahat na matatanda. Kaya pag kayo naniwala, nako, hanggang bukas na lang kayo.
<laughs> Naku po.
So, hindi naniniwala si, matanda na si Kabalwig pero hindi pa rin siya naniniwala sa mga ganun. Alam naman natin yung mga kabote, yan talaga yung mga sinisilungan ng mga duwende. Nakatira sila malapit sa punso. Pero ingat kayo sa pangunguha ng kabote. Pagka may nakita kayong kabote, hayaan nyo lang. Hayaan nyo kami manguha para may pagkain kami. <laughs>
Kami na lang bahala.
Ang laki. Butas na pre.
Yan, pwede pa yan. Yan. Pag-split pa lang.
Kabote ba yan?
Sige, sagad mo sa ilalim.
Ang kabote nito. Kainan mo ito pre. Oh.
Yan ang totoong sinasabing kabuting mamunso.
Kabuting mushroom. Kabuting mushroom. Nakalibre na naman ang ulam. Ito pa pre, oh. Ano ba yan?
Yan, kuha na natin yan. May iwanan po yan.
Kabuti rin ba to? Ito.
Ito yung nakuha na ko dati na marami.
Ito. Ang gandang kabuti nito. Kalalaki na sukat. Hindi talaga nagpapahuli ang kabuti. Labong plus kabuti equals busog.
Uy, no.
Hindi na mo talaga kabalweg.
Labot ito.
Napakahusay mo talaga pagkadating sa kabutihan. Kabut kabutihan. <laughs> Woo! Alright! Kabuti na lang. Medyo matagal na din mula nung nanguha tayo ng mga labong, kaya ito, sumama na naman ako kay Kabalwig.
Wala, ang taas no.
Yun sa ano, <laughs>
Natakasan tayo na yan. Kuha natin labong ni Carla.
labong ni Carla. Napakainam niya mga idol.
Masarap. Papaspasan mo. Parang bilis.
Ah, hmm. Mahaba naman ito Kabalwig.
Ang kasarapan dyan, mahaba.
Mahaba.
Pag mahaba, maraming kuha.
Kasi may nagsasabi sa atin na masyado daw mahaba yung nakukuha nating labong. Hindi na daw kasarapan yun.
Ang kasarapan dyan, kalutungan.
Kalutungan ano. Saka hanapin mo naman yung malambot.
Yan sabi nila, tampis.
Tatlo. Yun po.
Very big.
Ha?
Very big.
Very big na yan. Pwede pa yan.
Maawa naman tayo sa may-ari. <laughs>
<laughs> Ito. Kuha natin. Dalawang labong. Saka isang plastic na kabuti. Panalo na naman mga idol. Buhay probinsya. Simple lang pero rock.